Hi everyone, welcome to my vlog. Guys, mag-assemble kami guys ng ano, ng cabinet kasi syempre, sa tulad ng sinabi ng asawa ko, malaki na daw yung pamilya na. <laughs> So ayun, uh, lalagyan kasi ito ng ano eh, ng mga damit ng newborn. So i-assemble natin at doon natin siya isasalansan. So sa ngayon ay, syempre assemble lang muna natin. Bali yung asawa ko yung bumili nito sa Lazada lang ba ito? Sa TikTok, sa TikTok niya lang ito binili. So, tara, huwag na natin patagalin. Buksan na natin guys. So gagamit ng gunting, tapos pag inassemble, ayan, scroll. Dalawang scroll para mabilis. So yun, bali dalawa rin itong cabinet guys. Isang malaki tsaka isang medyo maliit lang din ng konti. So, actually nung isang araw pa namin to binili eh. Ngayon lang namin bubuksan kasi walang time, masyadong busy tayo sa buhay. <laughs> Dami nating activity. Kasi nga syempre dahil may maliit kami dito guys na sari-sari store. Ayun, doon ako nabibisi. So, buksan na natin to para magkaalaman.
May manual kaya yun din?
Mayroon naman siguro. Samantalay na namin habang yung baby namin guys tulog. Ayun. Kasi kapag gising siya, alam nyo na, tutulungan talaga kami.
Lalo matatagalan.
Tapos ang ending, sa halip na matapos agad, lalong tatagal kasi ibang tulong yung nagagawa nila. Ganun. Okay, tanggalin muna natin. Ayun, dalawa nga.
Yung maliit mo na isang assemble.
Tanggalin muna natin ito. Isa.
Yung maliit mo na isang assemble.
Okay. Unahin namin guys yung Unahin namin guys, i-assemble itong maliit.
Ano malaglag?
Tatanggalin muna natin itong kalat.
Ano?
Para makita ka. Yung hugutin mo hindi. Pagmamahal.
Ay, ito ka ba? Oh, ito mo. Hindi mo na ang guntingin ko ng ano.
Iwain na lang sa gitna, no?
Ito.
Salamat.
Yan. Six, five, four, six,
Two, seven, four, seven, six,
Ito siya guys. Ito yung mga roller niya.
zero nine six five four seven six nine Ano load mo?
Na. Okay.
One six fifty,
Wow. Ganito siya guys. Parang ano siya? Parang yero. Parang yero siya. Ay. Wow, dito yung mga ano niya, mga clam niya. Mga Nagladlagan na. Hindi naman nakatali ng maayos. Okay, tabi muna natin. Tapos ito guys yung pagkarami-rami niyang tornilyo ko. Oh, parang bala ng Armalite. Ayan pa siya yung mga sa kantuhan niya para hindi makasugat yung kanto. Pwede mo siyang lagyan nito.
Three, five layers to it.
Oh. Asan na yung mga ano niya? Hmm.
Ayan, parang ano lang guys, yero. Manipis lang din yung ano niya. Pero kung lagayan lang din naman ng mga damit, tatagal siya kasi metal siya.
Asan na yung ano niya? Ay, ay, ayan na yung
Tignan muna natin. So yung guys, bali na-assemble na natin siya guys. Ito siya. Oh. Ah. <laughs> Ayan. So hinihigpitan muna natin kasi pero pag di natin hinigpitan yung tornilyo, baka magtabi-tabingi muna siya. <laughs> Tabi-tabingi muna.
Yes.
Let's go.
So, walang dito. Basta lang.
Ano na mo kailangan ko?
Pwede ano mo sa
Magaan.
lahat ng klase ng soft drinks, pwede ka ng dalawa. Okay. Yeah. Tapos na natin yung kinukumpuni natin na ano. Anong tawag dito, be?
Basta ganyan.
Basta ganito. <laughs> Ayan na siya, guys. So, one, two, three, four, five, five layers. So, napakagandang istante, guys. So, bali, ayan. Gagawin ng asawa ko dito ay patungan daw po ito ng damit ng anak ko. So, napakaganda nga naman, napakakinis. Very good, ha? Oh, walk-in closet. At saka napakatibay niya talaga, guys, kasi nakatornilyo talaga siya. Oh. Bakal na yung patungan mo. Tapos yung mga ano niya, talagang tornilyo. So, mahigpit talaga siya. Ayan, oh. Lahat yan.
Sana all.
Mula baba hanggang taas, tornilyo po yan. So, talagang wala nang palitan to. Hmm, kahit patungan mo pa ito ng mabibigat, hindi siya bibigay. So, napaka-solid. Uh, dahil first time ko mag-assemble ng ganito, kaya medyo nahirapan ako. Hindi, hindi ko pa kabisado. Siya.
Ano na lang tayo, be?
So ayun guys, uh, maraming maraming salamat sa panonood nyo guys. At uh,
Yung mabilis lutuin na lang, be.
magkita-kita ulit tayo sa susunod natin na vlog. Thank you.